Good evening mga ka-TV, welcome back sa aking YouTube channel. So, pagkatapos kong kumain ay nagpapahinga ako. Bigla ko palang naalala na umulan pala kanina. Kaya naisipan kong manguha ng mga buko. Kaya kinuha ko yung balde at saka yung flashlight na aking gagamitin para maghanap ng buko. At ito na nga guys, nakuha ko na yung balde at saka yung flashlight na gagamitin natin pang ilaw para maghanap ng buko. So let's go. So ito na nga guys, maghahanap na tayo ng buko o yung snail. Pero dito lang malapit sa may likod ng bahay namin kasi medyo madilim na. Baka madali natin ay ahas. Ang hirap pa naman nito makita, lalo na pag madilim. Lalo pat mahina ang ilaw natin. So ang gamit ko lang na ilaw nga ngayon guys ay yung ilaw ng cellphone ko, ng Vivo Y26 cellphone ko. Kasi yung flashlight natin ay medyo mahina oh. Hindi ano, low bat siya guys. Kaya gamit natin is yung flashlight at saka itong ilaw ng cellphone ko. So ito nga pala guys, kanina nakakuha ko ng dalawa. Hindi ko na videoan kasi akala ko nagre-record na yung video ng cellphone ko. Hindi pala. Ilaw lang pala ang gumagana. Katanga natin no. Akala ko naka-record na. So ito nga guys, nakakita naman ako ng isa pa dito sa may puno ng langka. Ayan oh. Ito guys yung buko, yung tinatawag dito sa amin. So ayun nga guys, nakakuha tayo ng isa kanina doon sa may puno ng langka. So nandito tayo sa may bakod ni Kalya, yung DCTV dito sa may katabi namin. So ayan guys, mayroong isa. So medyo mahirap talaga ito hanapin kasi madilim na at saka sa mga ano tong lugar na nag-stay. So mahirap talaga siya hanapin. So ayun pa nga pala guys, so meron pang isa. Pero na yan, medyo malaki na rin. Yung mga maliliit hindi natin kinukuha, pero pag mga ganito kalalaki pwede na rin. Ang ginagawa pala namin nito guys is niluluto namin to sa gata. Yung adobo ba sa gata, yung dry. Mas dry, mas masarap. Tsaka mas maanghang, mas masarap. Ang sarap nitong pulutanan guys, kahit pang ulam pwedeng pwede to. At ito nga guys, nakakuha naman ako ng isa. Medyo malaki na. Malaki ng laman nito, pwede tamang-tama to. At ito nga guys, naghahanap pa rin tayo. At may nakita kong isa dito gumagapang sa bato. Ito, yan o, ang laki na rin. So ito na nga pala guys yung nahanap natin. Medyo madami-dami na. So dito pa lang to sa gilid ng bahay namin. May nakuha pala nga ako, limang itlog. Yung itlog siguro ito nung inahin ko na hindi ko nahanap. Andito lang pala sa may ano, sa may mabato. So nakita ko yan kanina. Hindi ko na videoan guys kasi medyo umulan. Kaya hindi muna tayo nag-video.
So ayun nga guys, pabalik na tayo. Dito na ako sa may gilid ng kubo-kubo namin. May nakita kong isa. Tsaka mayroon pang isa pala dun sa may unahan niya. Siguro mag-asawa to guys. So ayun nga guys, pabalik na tayo. Kasi medyo iba-iba na naririnig ko. So ayun nga guys, may naririnig na naman ako. Di ko alam kung sa buko or sa kung ano. Ayun guys, oh. Ayun na naman siya guys, medyo creepy. Di ko alam kung aling buko dito ang naghuhuni. Nakakatakot. Medyo hating gabi na rin kasi, kaya tigilan muna tayo. Yun guys, narinig nyo, di ba? Parang tiyanak yung tunog eh. Kaya medyo natakot ako, kinilabutan ako kanina. So tama na muna to. Tapos sunod na lang. Sunod na lang tayo guys maghanap ulit. So ito nga guys yung nakuha natin dito sa paligid ng bahay namin. Medyo tinigilan ko muna kasi medyo creepy kanina. Kala ko may tiyanak ang nasumusunod sa akin. So dito na, hanggang dito na muna guys ang ating vlog natin. Salamat nga pala sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel, Jhexon TV. Sa lahat po ng mga followers ko sa aking Facebook account, maraming maraming salamat po. Huwag po kayo sana magsawang sumuporta sa aking Facebook page at saka YouTube channel. So next video ko po is ipapakita ko po sa inyo kung paano ko to nililinis, tinatanggal yung shell niya, at saka paano ko ito niluluto. So abangan nyo po yung part 2 nito. Maraming salamat po.